Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina, samahan niyo ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw na ito, ang ebanghelyo natin ay galing kay San Juan. At habang binabasa ko ang ebanghelyo natin sa araw na ito, naalala ko lang ang aking mga magulang. Nung bata pa ako, marami silang binibilin sa akin, marami silang ipinapaalala sa akin, marami silang inuutos sa akin. Dahil bata pa ako, may mga sinasabi sila na hindi ko sinusunod. Pero dahil hindi ko sila sinunod, nagkakasakit ako or nasasaktan ako, o minsan nagiging confused ba ako sa aking mga ginagawa. Naalala ko na palaging sinasabi sa akin ng nanay ko na, o diba, sabi ko kasi sa'yo, ito dapat ang gawin mo. At pag nasabi na yun sa akin ng aking magulang, mas naiintindihan ko. Kasi naiintindihan ko, lalo na ngayon, na yung mga utos nila, yung mga pangaral nila, ay hindi naman dahil minamaliit nila ako, kundi dahil mahal nila ako. Mahal nila ako at ayaw nila na mawala ako sa landas, ayaw nila na masaktan ako, ayaw nila na magkamali ako. Dahil lubos na lang ang kanilang pagmamahal sa akin. Naalala ko to dahil sa ebanghelyo natin, kung saan si Jesus ay nagbilin sa kanyang mga apostoles, sa kanyang mga alagad. Ito ay bago siya pumasok sa pagpapakasakit. At ang sinabi niya sa kanila, sa mga alagad niya ay, mahal ko kayo gaya ng pagmamahal ng ama ko sa akin. Kaya manatili kayo sa aking pag-ibig. Kung sinusunod niyo ang mga utos ko, mananatili ang pag-ibig ko sa inyo. Sinabi ko sa inyo ang bagay na ito para magalak kayo katulad ko at malubos din ang inyong kagalakan. Katulad ng ating mga magulang, nagbilin si Jesus kung ano ang dapat na sundin natin. Kung gusto nating maging malalim o lubos ang ating kagalakan, sinabi niya, manatili kayo sa akin. Sa akin lang kayo dumikit. Sa akin lang kayo manahan.
Madalas kasi kung gusto natin matuwa, gusto natin maging maligaya, hinahanap natin sa kayamanan, sa mga kaibigan, sa kung ano-anong mga bagay-bagay, nakakalimutan natin na ang tunay na panggagalingan ng ating malalim na kagalakan, ang ating malalim na kaligayahan ay manggagaling lamang kay Jesus. Kung tayo ay susunod sa kanyang mga utos at kung tayo ay mananatili sa Kanya. Kung nais nating lubos na maramdaman ang pagmamahal ng Panginoon, tayo nang manatili sa Kanya. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang po i-like o i-share. God bless you po.